Bantayan natin. Ngayong season na to, maraming magnanakaw. 'Di ba? Maraming mga bukas kotse. Ngayon, panahon din nila ngayon, pag kung saan yung season, doon din sila dadagsa. Maraming magnanakaw ngayon.
Opo, sir.
So kailangan nandito ka sa parking, bantayan mo yung mga sasakyan para yung marami kasing mga bukas kotse, di ba?
Opo.
Maraming magnanakaw ngayon.
Yes, sir.
So kuya, bigyan kitang shoes. Alam mo naman, nakita mo na ako sa Facebook, di ba?
Opo, sir.
Anong size mo?
4 po, sir.
La, kuya, idol, sira yung shoes niya, oh, biyak ko. I-focus mo nga. Yan, oh. Biyak. Biyak na yung shoes niya. <laughs> Kawawa to si kuya. Bakit di ka pa bumili?
Sir, wala pang budget, sir.
Wala pang budget?
Wala pa po.
Ah, huwag ka nang bumili, bigyan kita, ha? Bigyan kita.
Thank you, sir.
Yung shoes mo.
Sir, salamat po. Thank you po.
Allow me to reintroduce myself. My name is
So mga idol, dito tayo sa parking lot ng Tagaytay Sky Ranch. May duty guard dito. Lapitan natin. Tanungin natin ng 11GO and of course, bigyan natin ng shoes. Kumusta?
Sir, ito.
Duty ka dito sa parking.
Opo, sir.
Maraming tao, no? Bakit maraming tao?
Sir, ano ngayon? Holiday.
Holiday, season ngayon, di ba?
Season po.
So, sa pagbantay mo dito sa parking, wala bang naging problema?
Medyo konti, meron.
Anong konti? Anong problema?
Pero okay naman. Tungkol sa mga parking.
And bantayan natin, ngayong season na to, maraming magnanakaw.
No.
'Di ba? Maraming mga bukas kotse. Ngayon, panahon din nila ngayon, pag kung saan yung season, doon din sila dadagsa. Maraming magnanakaw ngayon.
Opo, sir.
So kailangan nandito ka sa parking, bantayan mo yung mga sasakyan para yung marami kasing mga bukas kotse, di ba?
Opo.
Maraming magnanakaw ngayon.
Yes, sir.
So kuya, bigyan kitang shoes. Alam mo naman, nakita mo na ako sa Facebook, di ba?
Opo, sir.
Anong size mo?
4 po, sir.
La, kuya, idol, sira yung shoes niya, oh, biyak ko. I-focus mo nga. Yan, oh. Biyak. Nabiyak na. Bakit di ka pa bumili?
Sir, wala pang budget, sir.
Wala pang budget?
Wala pa po.
Ah, huwag ka nang bumili, bigyan kita, ha? Bigyan kita.
Thank you, sir. Thank you po.
Sana all.
Simula ngayon, huwag mo nang suotin yan. Kasi ang Sky Ranch, maraming foreigner. Di ba? Maraming mga foreigner dito, may mga balikbayan. Okay naman, wala naman akong ibig sabihin na ano. Dapat maganda ang shoes mo. Di ba? Biyak ang shoes mo. So ito na, palitan mo na. Pagkatapos natin mag-vlog, palitan mo na agad. Ito na isuot mo ngayon, ha?
Yes, sir.
Pagkatapos natin mag-vlog, ha?
Opo.
Sige, bigyan mo nga ako ng isang 11GO dyan.
To take charge may dispose on all government property in view.
To talk to no one to Protect,
To protect, to protect, preserve. Protect, preserve with utmost diligence. O, ano yung isa? To talk.
To talk to no one except the line of duty.
At dito ka na-assign sa parking, dapat hindi ka pwedeng mag chismis, magmarites, makiusap sa mga stranger.
Di ko maano,
Hindi makipag-usap habang
Hindi makiusap sa habang naka-duty.
Yun, diba?
Sa mga ano, customer.
Customer. Di ba? So, to talk to no one except in the line of duty.
Ayun po.
Pwede namang makipag-usap sa trabaho naman eh, kung kailangan sa trabaho mo.
Kung kailangan. Opo.
Okay. Di na tayo magtagal. Happy New Year!
Sige sir, Happy New Year. Salamat po, sir. Thank you
Pasalamat ka sa sponsor ng shoes mo.
Po. Salamat po sa sponsor natin dyan.
So, sa nag-sponsor ng shoes kay Mr. Bibot Cabrera sa Barangay Lorega, Cebu City.
Ayun, salamat po, sir.
Sir, mabuhay ka hanggat gusto mo. Life is beautiful. Thank you, Kuya.
Thank you, sir.
Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas
Thank you.